Dati nasasabi ko, naku, wala akong mai upload. Wala naman akong pagbibidyohan, wala akong mabibideo dito. Parang sumusuko na ako. Pero habang mag-i-scroll, scroll, scroll ka sa newsfeed mo, marami kang nakikita na hirap na hirap din makakuha ng views. Minsan marami talagang views pero zero earnings. So, hindi talaga tayo dapat mag-give up. Kasi minsan nasa ano lang yun eh, parang makikita mo nagsisero siya. Pero based on that, makikita mo rin tumataas pa rin yung, yung earnings mo sa yung naiipon-ipon dyan. Pero kung actually minsan pinipindot mo yung video mo, wala talaga siyang earnings, zero, zero, zero. Pero magtaka ka kasi pag nag-cut off na, pag nag-ano, na nakikita mo na nag-a-update na siya, tumataas. So, bakit tayo may maano, ma, mapapagod kung ang tanging hingi lang naman sa atin is mag-upload tayo. So, kahit ano, hindi naman, wala namang bawal sa mga kung ano-ano dyan na bawal ka mag-upload ng nude ka, bawal ka mag-upload ng kung ano-ano. Pwede mo siyang i-capture na, i-video mo, i-edit mo, kahit ano pwede. Basta wag lang yung mababiolation ka na. Like, marami kasing, ano, marami din kasing bawal na i-upload. So, alam naman natin kung ano ang bawal na i-upload. Alam din natin kung anong pwedeng i-upload. So, sunod lang tayo sa pwedeng i-upload natin. Kahit na maglakad ka dyan sa daan, eh, mag-video ka sa sarili mo, magsalita ka, or anything that pwede mo i-advise sa mga tao. Content na po yun. Hindi yung mag-iisip pa tayo, wala tayong ma-upload. Ano kaya magandang ilulutuin ko mamaya na masarap para ma- ma-video ko. Eh, siyempre, yung mga iba, ganun talaga ang mindset nila. Kailangan maganda talaga mga videos nila. I-edit mo talaga siya ng maayos. Maganda yung pagkaluto nila, masasarap yung mga niluto nila. Pero take note, hindi lahat ng masasarap na pagkain, mas magagandang video is kumikita ng malaki. Minsan nga doon sa pag-shoot mo na, pag, pag-video mo na, parang hindi mo, hindi mo sadyang binidyo, na videohan mo lang siya ng ganito ka, itsura yung itsura mo, ganyan. Bigla pa yun yung nagba-viral. So, we don't know kung alin talaga ang mag-viral dyan, kung alin ang dadaming views, kung alin ang kikita. Kaya more on upload na lang tayo. Mag-upload, huwag tayo mag-give up. Yun ang dapat natin gawin. Huwag tayo sumuko. Basta lang mag-upload na in a nice way naman po. Piliin din natin yung i-upload. Huwag naman tayo mag-upload na yung ma- mayroong violation. Pero meron din naman maganda yung upload natin. Nagkakaroon siya ng problema, nagkaroon ng issue. Kasi ako nga eh, um, Hindi ko alam kung ano yun. Um, doon ako sa, ano, sa balcony. May ginagawa ako doon. Tapos, nag-video ako, in-upload ko, nagkaroon siya ng issue. Kasi minsan din naman, hindi sa video, minsan sa sa title natin. Kaya mag-ingat din tayo sa title natin kasi isa, isa din yan minsan na kakaroon ng issue. So, mag-iingat tayo sa pagsusulat, yung ganun. Minsan nga, hindi ko, matakot na ako magsulat ng title kasi nga nagkakaroon issue minsan. So, minsan, nire-upload ko, kung makita niyo, may nire-upload ako. Ibig sabihin may issue po yun. So, pag i-upload ko siya, nawawala na siya. So, minsan, ano, yung sa title ko po siya, nakukuha yung issue. Kaya, ayan, ingat-ingat tayo. Hindi naman kasi natin alam, no? Minsan din sa pagsasalita natin na hindi masyadong naintindihan ng siguro ng A I o ng kung ano. So, nagkakaroon din siya ng problema. So, mag-iingat din tayo. But anyway, yun lang. Ayan, sa kabilang page ko po ay nakikita ko yung mga upload ko is zero zero na naman siya. But hindi ako tumitigil. Tingnan mo, ganun ang life ngayon. Zero, tas minsan may sense, zero, may sense. Huwag tayo sumuko. Okay?